Isang araw matapos maiuwi mula sa Saudi Arabia ang mga labi ng 32 anyos na OFW na si Marjoret Garcia sa kanilang tahanan sa Barangay Away sa Jacinto, Pangasinan noong Sabado, October 14, isang heroes welcome at wreath laying activity ang isinagawa ng Overseas Workers Welfare Administration at iba pang mga ahensya ng pamahalaan para kay Marjoret. Dito'y inalala ang kanyang kabayanihan bilang isang manggagawang Pilipino.
Siya po ay nagtrabaho ng tuloy-tuloy. In fact, nanghingi pa siya ng konting extension eh para makapagtrabaho. Paborito siya nung kanyang amo. And then nung nangyari ito, ang kanyang agency, yung Gulf Horizon, kaagad nandyan, inasikaso. Ang kanyang foreign recruitment agency, ganun din. Lalo na yung kanyang among babae, talagang matinding nagluluksa at napakasama ng loob sa nangyari. Oo, iyak ng iyak eh, no? Na ang nagpapasabi nga kung gustong pumunta rito.
Naulila niya ang dalawang anak at asawa. Bilang pagbibigay pugay kay Marjoret, pangako ng iba't ibang ahensya, tulong para sa naiwang pamilya. Ipinasakamay ng OWWA ang 220,000 pesos para sa death and burial benefit at 15,000 pesos na livelihood assistance. Nag-abot din ng tulong ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan.
Ang lalawigan din po ng Pangasinan ay magbibigay po ng tulong sa pamilya sa naiwan ni Marjoret Garcia amounting to 50,000 pesos. It pains us, no, to have all of this, considering na sabi nga ng OWWA at saka ng DMV, they are our heroes. It's difficult to be displaced or be away from your family just to earn and give it back to them. Pero no words can describe, I'm sure, the pain that they're feeling right now na hindi na babalik yung mahal nila sa buhay. So, the province is one with the family and of course with the two agencies. We would like to, of course, seek justice on what happened to Marjoret.
Bukod sa pinansyal na tulong, nakatanggap din ng scholarship grant ang dalawa nitong anak.
Para kay Jake Moses, siya po ay grade 4. Makaka-receive siya ng 5,000 per year hanggang matapos siya ng grade 6. Then, pag nag-high school po siya, 8,000 per year. Then, pag nag-college po siya, makakatanggap siya ng 10,000 pesos per year.
Malaking pasasalamat naman ng pamilya ni Marjoret sa tulong na kanilang natanggap.
Una po sa lahat po, sir, nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong po sa akin, lalong-lalo na po sa mga OWWA po, tsaka kay Sir Arnel Ignacio po. Maraming maraming salamat po. Binigay niyo po sa amin na tulong po. Lahat po ng tumulong po sa amin, ako'y nagpapasalamat po sa inyong lahat po. Maraming salamat po.
Si Marjorette ay pumanaw noong September 16 matapos umanong saksakin ng kanyang Kenyan national na katrabaho dahil di umano sa inggit. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.